Narito na ang special coverage ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama ang P N A Headlines at Integrated State Media. Tinutukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang SONA ang pagbibigay diin sa mga proyektong magsisilbi sa mga pangangailangan ng taumbayan. Narito ang report ni John Dalistan.
Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang administrasyon na higitan ang serbisyong kailangang ibigay sa taong bayan sa natitirang tatlong taon ng panunungkulan nito. Sa kanyang State of the Nation Address o SONA, nangako siyang paigtingin ang suporta sa maliliit na negosyo at palalaguin ang mga industriya. Magpupursige rin aniya ang gobyerno sa pagbibigay ng oportunidad sa mga walang trabaho. Ibinalita niya na mahigit walo at kalahating milyong magsasaka at mangingisda ang natulungan ng administrasyon sa pamamagitan ng patubig, farm-to-market roads at makinarya. Pinuri naman ni Marcos ang matagumpay na paglulunsad ng proyektong twenty pesos kada kilo ng bigas, gayon din ang mga hakbang sa pagpapalakas ng produksyon ng baboy at mga pananim tulad ng palay, mais at iba pa. Nananawagan naman siyang paigtingin ang pagsuplay ng mura at stable na kuryente, pati ang paggamit ng malinis na enerhiya tulad ng solar, wind at natural gas. Samantala, tiniyak niya na maisasaayos ang serbisyo ng tubig para sa milyon-milyong residente. Inilatag naman ng Pangulo ang mga hakbang para paunlarin ang edukasyon tulad ng Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program, Early Childhood Care and Development at Yakap Caravan para sa kalusugan ng mga mag-aaral at guro. Titiyakin din aniya ng gobyerno sa pagtutulungan ng Department of Information and Communications Technology at ng Department of Education na magkakaroon ng internet connection ang lahat ng pampublikong paaralan sa bansa bago matapos ang taon. Ibinalita niya ang pagpapaigting sa mga social services tulad ng Walang Gutom Program, four P's at Feeding Program para sa mga bata. Nagbigay pugay din si Marcos sa mga atletang Filipino at nangako sa ibayong suporta sa sports program ng bansa. Sa sektor ng kalusugan, ibinalita ni Marcos ang pagpapalawak ng mga benepisyo ng PhilHealth, dagdag na suporta sa mga may sakit sa kidney at cancer, pagbubukas ng mga ospital at specialty centers at therapy para sa mga may kapansanan. Ibinahagi ng Pangulo ang rehabilitation ng infrastrukturang tulad ng M R T, L R T, P N R Bicol Line at Guadalupe Bridge, pati ang pagtatayo ng mga tulay sa ilalim ng Build Better More. Kaugnay nito, binigyan diin ni Marcos ang kahalagahan ng eGov app para maging abot kamay ng mga Pilipino ang iba't ibang serbisyo at proseso ng pamahalaan gaya ng I Ds at iba pang serbisyo.
Ipinaalala naman ng Pangulo sa Land Transportation Office ang backlog nito sa mga plaka at rehistro ng mga bagong sasakyan na kailangan ng mailabas sa ipinangako nitong tatlong araw. Sinigurado ni Marcos na mataas ang kumpiyansa ng bansa sa pagharap sa mga banta sa kapayapaan at soberanya dahil umano sa magandang pakikitungo sa ibang mga bansa. Sa kabila nito, sinabi niyang mananatiling friend to all at enemy to none ang foreign policy ng Pilipinas. Ito rin ang bibigyang pansin sa gaganaping ASEAN Summit twenty twenty-six kung saan host ang Pilipinas. Iniutos din ng Pangulo na imbestigahan ang mga flood control projects ng gobyerno sa nakalipas na tatlong taon. Ito ay sa gitna ng mga alegasyon ng katiwalian at batikos sa karupukan ng mga ito tuwing tagulan. Iginiit ni Marcos na walang saysay ang magandang datos sa ekonomiya kung naghihirap at nabibigatan sa buhay ang mga Pilipino. Ipinaalala niya sa mga mambabatas na magkasundo sa pagka-Pilipino, sa pagiging makabansa at sa sinumpaang tungkulin sa taong bayan. Para sa SONA twenty twenty-five ng Integrated State Media, John Dalistan, P N A.
Patuloy ang pagpupursigi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para mabigyan ang mga Pilipino ng mas magandang buhay. Kabilang dito ang pagpapatayo ng mahahalagang proyektong pang-imprastruktura at pagsasaayos ng pampublikong transportasyon para sa mga commuters at motorista sa ilalim ng isang bagong Pilipinas. Silipin natin yan sa report ni Benj Bondoc.
Mas mabilis, maginhawa at maaliwalas na paglalakbay tungo sa kaunlaran. Ito ang adhikain ng mga proyektong pang-imprastruktura sa sektor ng transportasyon ng Administrasyong Marcos. Nitong Nobyembre twenty twenty-four, binuksan ang Phase one ng L R T one Cavite Extension Project kung saan maaari nang bumiyahe ng mas mabilis mula Quezon City hanggang Parañaque. Binubuo ito ng limang dagdag na istasyon mula Baclaran. Sunod namang itatayo ang Phase two na binubuo ng mga istasyon sa Las Piñas at Zapote at ang Phase three kung saan bubuksan ng huling istasyon ang Niog Station sa Bacoor, Cavite. Madadagdagan ng nasa tatlong daang libong pasahero ang maseserbisyohan ng mga proyektong ito na magpapaluwag rin sa trapiko sa mga lungsod ng Parañaque, Las Piñas at Bacoor sa Cavite. Alinsunod ito sa inisyatibo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na higit pang iangat ang kalidad ng pampublikong transportasyon sa bansa. Samantala, target ding matapos ng Administrasyong Marcos ang huling bahagi ng North Luzon Expressway, South Luzon Expressway Connector Project bago matapos ang taon. Sinimula noong twenty nineteen, ang N L E X S L E X Connector Road ay isang elevated expressway na may apat na linya at may walong kilometrong haba na nagdurugtong sa N L E X Balintawak at S L E X Alabang. Mapaiikli nito sa dalawampung minuto ang higit dalawang oras na biyahe ng mga motorista mula Caloocan hanggang Alabang at pabalik.
Nagkakahalaga ng twenty-three point two billion pesos ang proyekto sa ilalim ng public-private partnership sa pagitan ng D P W H at Metro Pacific Investments Corporation o M P I C. Noong Marso twenty twenty-three, pinasinayaan ni Pangulong Marcos ang unang bahagi ng road connector na may higit limang kilometrong haba mula Fifth Avenue sa Caloocan City hanggang España Boulevard sa Maynila.
We will continue and complete these projects as efficiently as we can, crucial as they are in achieving our national development goals.
Noong Oktubre twenty twenty-four, umani ng parangal ang nasabing proyekto sa twenty twenty-four Going Digital Award ng Bentley System na ginanap sa Vancouver, Canada dahil sa kahanga-hanga nitong disenyo sa larangan ng infrastruktura. Ang mga ito at iba pang proyekto, patunay lamang ng pagnanais ng Administrasyong Marcos na sa pagtahak sa landas tungo sa mas magandang kinabukasan, walang Pilipinong maiiwan. Para sa SONA twenty twenty-five ng Integrated State Media, Bench Bondoc, P N A.
Noong nakaraang SONA, ipinangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pananatilihing mura at sapat ang supply ng kuryente sa bansa. Kaugnay niyan, isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ng pamahalaan ang paggamit ng renewable energy. Narito ang ulat ni Stephanie Sevillano.
Sa pag-abot ng isang maliwanag na kinabukasan sa ilalim ng isang bagong Pilipinas, mahalagang matiyak ang sapat at murang kuryente. Ang nakikitang solusyon dito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapalawak ng energy mix ng Pilipinas, kung saan binibigyang pansin ng administrasyon ang renewable energy tulad ng solar power. Noong Nobyembre twenty twenty-four, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang groundbreaking ng Meralco Terra Solar Project sa Nueva Ecija. Ito ay may production capacity na three thousand five hundred megawatts at taglay ang battery energy storage system na four thousand five hundred megawatt hours. Magiging operational ito sa twenty twenty-seven na kayang mag-supply ng kuryente sa higit dalawang milyong bahay at makababawas ng higit four point three million metric tons ng carbon emissions.
We stand together at the site of what will become the largest integrated solar and battery storage facility in the world, the Terra Solar Project. This landmark project will put our country on the map as a leader in renewable energy.
Ilang solar projects na ang nasimulang itayo sa bansa tulad ng solar photovoltaic project ng Wind Power Corporation sa Taysan, Batangas na nagkakahalaga ng one point five billion pesos. May kakayahan itong mag-generate ng hanggang seventy-four million kilowatt hours ng malinis na enerhiya taon-taon at mag-supply ng fifty megawatt peak sa Luzon Grid. Isinasagawa ang proyekto sa ilalim ng Green Energy Auction Program two ng Department of Energy.
Samantala, inaasahang matatapos sa dulo ng twenty twenty-five ang Limbawan Solar Power Project, ang forty megawatt solar power project ng PetroGreen Energy Corporation sa San Pablo, Isabela. Makalilikha ito ng fifty-nine gigawatt hours ng malinis na enerhiya taon-taon at magdadala ng kuryente sa nasa tatlumpu't tatlong libong bahay. Sa Palauig, Zambales, nakompleto na rin ng Singapore-based company na Green Energy ang isang seventy-five megawatt solar plant na kayang magbawas ng fifty-three thousand one hundred metric tons ng carbon emissions taon-taon. Layunin ng Marcos administration na itaas sa thirty-five percent ang ambag ng renewable energy sa power mix ng Pilipinas sa taong twenty thirty. Para sa SONA twenty twenty-five ng Integrated State Media, Stephanie Sevillano, P N A.
Nakabantay ang mga otoridad tulad ng Bureau of Fire Protection at Philippine National Police para sa seguridad ng SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Anong mga paghahanda ang isinagawa nila para sa panahong ito? Direkta nating alamin mula sa kanila. Sir, since uh, medyo yung panahon ngayon, no, ay uh, very unpredictable, uh, maganda naman may exposure, may presence ang B F P uh, dito sa ating fourth State of the Nation uh, SONA ni President Marcos Junior Ano po ang uh, ginagawa natin ngayon at uh, para maghanda in case anything ho?
Okay, sa amin, sa panahon ngayon, nag-ano kami, standby kami rito para just in case may mga untoward incidents. At uh, at the same time, pagka um, makarating dito yung ating mga rallyista, uh, maano natin sila, ma-prevent natin sila sa anumang mga pwedeng gawin nila pagdating sa pagsunog ng mga A P G na yan, which is, uh, alam mo na, nasa batas yan, eh, bawal, bawal tayong magsunog. So yun ang aming pinaghahandaan sa ngayon.
Sir, um, ano po ang ginagawa natin uh, ngayon uh, State of the Nation address ni uh, Presidente Marcos, no, para i-secure itong area na malapit dito sa uh, Batasan Pambansa?
Uh, sir, bali we provided ano, enough personnel na magsisecure dito sa area, especially dito sa Sinagtala, sir. And uh, yung mga personnel na yun, sir, na nakaprepare sila para ano, para i-secure yung area if in case man may mga rally, rallyista na pumasok dito sa ano sa sa vicinity ng ano ng Batasan Complex.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h O ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.